Gawa si sir ng salong.
Salong.
Ito yung ginagamit nilang pang-ilaw sa bukid dahil walang kuryente. Ito yung laman. Ano to?
Okay.
Dagta ng ano daw?
Dagta ng pili?
Salong ba? Salong.
Salong, dagta ng pili ba yan?
Salong. Ito yung pang mabango.
Oh, ito.
Mabango nga. Paamoy?
Ito kasi.
Woo, mabango na. Mabango as in. Can we buy?
Hindi, dire.
Oh.
Oo.
Kanina ito nirahan na aga pagmata. Dito na bye-bye.
Yaks, boeng. Mabango.
Amo ngayon may hama kuan man.
Ayun, isa pinapasok.
Oo.
La.
Nagpa-practice nga. Pinapatuyo
Patingin, patingin. Ah, meron na sa loob, oh. Okay.
Papatuyuin mo para
Kaya pala mabigat.
Ano siya murag sap sa tunga?
Oh, kana siya. Naibutang sa tunga. Kana siya.
Unsay sap?
I don't know. Sap.
Gikan sa Murag gikan sa punuan ba?
Dugo, duga.
Meron na, oh.
Oo,
Doon naman.
Palit pa kita manang.
Ang bango.
Papalit pa kita me.
Palit, Rad. Isa.
Papalit pa kita.
100.
Da, naghihimo.
Ano?
Dali. Kita
Kahit kuno siya na po daw, waton daw kuno niya maman.
Sunod balik mo, siya na yung tutugtog dyan. Oh, nagpapractice. Hindi, may naging bubutang abot niya nga kuan.
Humot kay Sol, as in Sol. Simuta Sol.
Simuta,
Tora, tora. Tora.
O kana? Asa na siya nga klase ng kahoy?
Kuan, murag grease.
Anong klaseng kahoy yan?
Salong.
Salong?
Yung ipinapasok sa loob.
Ay, oo.
Mabango, sobrang bango.
Parang siyang gel. No? Pilit. Parang gel.
Parang grass.
Ito ba ginawa nyo o galing talaga sa kahoy?
Talagang galing sa kahoy?
Galing po talaga sa
Ah, tas kinukuha.
Ay, galing sa kahoy.
Dagta po ito siya.
Ah, parang
Dagta ng kahoy?
Tapos kinukulit lang para maging marami po.
Ah, Parang tawag ani?
Oh, okay.
Kana bang himong guma?
Bali hanggang saan yung
Oo, rubber.
Rubber, oo.
Pero mabango.
Oo.
Anong puno yan?
Wala na.
Salong talaga ang puno. Tapos itong
Salong po.
Anong, parang anong klaseng, ano siya, parang kawayan?
Ah, parang Kahoy po yan.
Ito yung salong.
Kahoy talaga siya. Tapos, paano yun? Parang, ano tawag?
Patayo ako doon.
Paano makukuha yung dagta?
Kusa po yan siya nag-ano po.
Hindi, hindi na.
Lumalabas?
Opo. Pero mas maganda pag gano'n lang.
Ano dahil mabigat.
Kay naay additional order. Kuwangan ang mga tourists, so naghimo sila dali-dali, kadali ra diay, so nakakuha kog video kung giunsa nila paghimo. Salong kuno na nga punuan ilang kuhaan aning Aning mga dagta nga ilang sawron pagkahuman ila i-collect ug isuod dinha para mahimong sulo.
Salong. Try mo
So accordingly, flammable kuno na siya nga item. Pero puwerte yung humuta, murag naa sa spa. So nagpalit mi kay og imo siyang sunog, imo siyang pakayuhon, ipakayo. Ang iyang aso humot kaayo. Thank you for watching.